Good morning, guys. Ito yung Nakano Station. Ito yung Nakano Station. Hi! Good morning sa inyo. Umuulan ngayon dito. <laughs> Maraming taong naglalakad dito araw-araw, guys. Ito yung papasok ako ngayon ng Sun Mall. Ito yung Sun Mall. Papunta ako ngayon dito sa tindahan ko kasi yung tindahan kong dito to sa Nakano Broadway naman. Ito yung pinaka karugtong lang to ng dito ng Nakano Station. Ito yung unang pasukan na Sun Mall. Tapos yung sumunod nitong Sun Mall na to ay yung Nakano Broadway. 2 minutes lang lakarin hanggang Nakano Broadway. Yung ibang mga tindahan hindi pa nagbubukas kasi mga ano pa lang, maaga pa lang. Yung iba late magbukas, 11 na ng umaga nagbubukas ang iba.
ご連絡いたします。店頭のワゴン、置き看板自粛ラインである
Medyo mahaba tong Broadway na to eh. Kaya putulin ko na lang to dito muna.
ご協力をお願いいたします。
Naway maging okay ang magiging napakaganda ng takbo ng buhay nyo araw-araw ngayong October na to, guys. Bye-bye!